Ito po mga ka-senior citizens, magandang umaga po. Ito, tatapon na ako ng basura. Yung mga katambak dun. Araw po ng tapon na namin ngayon eh. Yan basura, eh. Mga basura din mga kapitbahay. Ayan. Tuwing Huwebes po basura dito. Ayan, taponan ngayon. Ayan. Mga nakapila na mga basura tuwing Huwebes. Ay, ang dami po. Ah, siya yan, panilpawal. So, nag-iipon pa. Oh. Masipag po yan. <laughs> Ipon ko po ng basura. Ganda po ayun, oh, mga basura ayun. Kaipon. So, mabalik na po ako sa ano pa gano'n. Madilim-dilim pa ako kasi rito na konti eh. Hmm. Hmm. Kabota pa ako. Hmm. Wala, wala, wala na po mga basura dito eh. Nakatambak po na yun. Ang liit na lang pag natuyo yan. Ano ko na lang di. Hmm. Madilim pa po, nakapatuka na rin ako ng mga manok. Ayan, pinatuka ako ng mga manok dito. Ah, madilim-dilim pa. Iingay kasi pagka hindi pa tumutuka. Kaya binigyan ko na rin ka, madilim pa. Ah. Ah. Hmm, tinapon na tubig talaga. Mga ayan. Nagtapon ng tubig. Wala siyang inumin. Loko-loko ito sa manok na ito. Oh, hindi na kabibigyan loko eh. Salamat po.